Ang mga dati nang umiiral na simbahan na sumusuway sa mga katuruan ng Biblia ay naninirang puri sa Church of God na sumusunod sa mga salita ng Biblia at kay Kristo na dumating sa ikalawang pagkakataon. Minsan, ginagamit nila ang mga salita ng Biblia para hadlangan ang pananampalataya ng bayan ng Diyos. Ang isa sa mga ganitong kaso ay ang paggamit ng mga salita sa Matthew chapter 24 tungkol sa ikalawang pagdating ni Jesus. Nang pinag-usapan ni Jesus ang kanyang ikalawang pagdating, sinabi niyang makikita nila ang Anak ng Tao na dumarating na nasa mga ulap ng langit na may kapangyarihan at dakilang kaluwalhatian. Ginagamit ng mga dati nang umiiral na simbahan ang bersikulong ito para ipagpilitan na si Kristo ay hindi tahimik na darating sa laman dahil sinasabi ng Biblia na darating siya na may dakilang kaluwalhatian. Ang kaluwalhatian ba na sinasabi ng Biblia ay pareho sa kaluwalhatiang iniisip nila? Sa pamamagitan ng unang pagdating ni Jesus, alamin natin na ang kaluwalhatian ni Kristo na sinasabi sa Biblia ay iba sa kaluwalhatiang iniisip nila. At ang kaluwalhatian ng Panginoon ay mahayag at sama-samang makikita ng lahat ng laman. Narito ang Panginoong Diyos ay darating na may kapangyarihan at ang kanyang kamay ay mamumuno para sa kanya. Kung ang propesiyang ito ay bibigyang pakahulugan gaya ng ginagawa ng mga dati nang umiiral na simbahan, dapat na magpakita ang Diyos na may nakikitang kaluwalhatian. Gayunman, ang propesiyang ito ay natupad nang isinilang si Jesus sa isang hamak na sabsaban. Walang luwalhati ang nahanap ng mga tao sa kanyang anyo. Dahil hindi nagmukhang maluwalhati si Jesus sa mata ng mga tao, hindi ba siya ang Kristo? Sa kanyang unang pagdating at ikalawang pagdating, dumating si Kristo na may kaluwalhatian sa mga ulap ayon sa propesiya ng Biblia. At naging tao ang salita at tumahang kasama namin at nakita namin ang kanyang kaluwalhatian, kaluwalhatiang gaya ng sa tanging anak ng Ama, puspos ng biyaya at katotohanan. Pag lumitaw ang kaluwalhatian ni Kristo, ang mga makakakilala sa kanyang kaluwalhatian ay tanging ang mga banal na tumatanggap sa kanya. Ito ay dahil darating si Kristo at namumuhay ng karaniwan gaya natin. Tanging ang mga maliligtas ang makakakilala sa kaluwalhatian ni Kristo. Dapat tayong magpasalamat sa Diyos sa pagbibigay sa atin ng espesyal na biyaya na makilala ang kaluwalhatian ni Kristo. Panatilihin natin ang pananampalataya hanggang sa huli upang matanggap ang korona ng buhay.